Bye bye كويس مية مية أنا طيب موجود.
Uh, guys, uh, part two tayo ngayon kasi nagsabi na naman yung driver ko about this na maasawa niya na Pilipina.
أنا صار
Sabi niya marami daw makukuha ng mga benefits like uh, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, and uh, Saint Peter. Yan yung mga benefits na ibibigay niya kung may maasawa siya.
مية مية
Uh, Iskalam the Pilipini? You want, you want uh, merit?
كويس مية مية الحمد
Maya maya?
كويس.
Uh, may mga naipon na siya na ano, budget for the sa kasalan daw. Ah, uh, yun yung gusto niya na mag-asawa siya ng Pilipina. Miya-miya daw yung mga Pilipina. <laughs> Yan yung gusto niya. Hello. Tsaka magtsatsaga daw lang sa mga mikos-mikos ng mga pagkain. Sabi niya. Tsagaan lang daw. Pero masarap daw naman. Hmm. Kalang Pilipini.
فلفل كويس مية مية ما شاء الله كويس.
Aywa. Uh, Madam Pilipini. Quiz?
آه، كويس مية مية الحمد لله.
Hmm. Quiz daw yung uh, Pilipini, Madam. Ah, uh, Madam Sawaj? Quiz?
كويس مية مية.
<laughs> Yan. Yung gusto niya. Kung mag-aasawa siya, magtiyaga daw lang sa mga pagkain na mga Indian, mga mikos-mikos, tiyagaan daw lang yung pagkain daw nila kung mag-aasawa siya ng Pilipina. Kasi masasarap daw daw naman yun. Yung mga tinapon-tapon sa, uh, sa ere ng mga pagkain, pero masarap din yun. Tsaka yung mga mikos-mikos lang, masarap yun. Tiyaga-tiyaga daw lang, makakaraos daw siya. Asawa siya ng Pilipino.